Because sa pagsulat, sa pag-request para mabigyan ng tulong kasi akala ng Office of the Vice President, kakaunti lang ang naapektuhan dito, pero dahil sumulat, nalaman. Ano po masabi nyo rito? Ano yung aksyon na ginawa nyo rito dahil naramdaman ng mga taga-Pagsanjan na buti na lang may nag-request? Sige po, Mayor.
Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay nagpapasalamat sa tulong po ng ating national government, sa ating pong Vice President Sara Duterte. At tayo po talaga ay nagsikap na sumulat dahil po yung kalagayan po dito sa bayan ng Pagsanjan, dito po sa nakaraang ating pong bagyo o typhoons, kaya po tayo ay humingi ng tulong dahil po ang ating pong bayan ng Pagsanjan ay hindi po kaya yung sapat na budget para matulungan po ang ating mga kababayan. Kaya po tayo ay nagpapasalamat sa mabilisang reaksyon sa ating pong sulat na pinarating po sa Office of Vice President Sara Duterte. Kaya po, hindi lang po sa ating pong opisina ng ating Vice President Sara Duterte ang ating pong ginawang sulat. So lahat po ng national agency na handa pong tumulong dito po sa bayan ng Pagsanjan dahil malaki po talaga ang epekto nito pong bagyong to. Subalit, bagamat medyo nahuli po yung report nung aming pong DSWD, subalit na agad-agad naman po na mayroon pong mga tumulong sa ating pong nakaraang bagyo. At tayo po ay nagpapasalamat mula po sa mga barangay captains na andito po at sa ating pong mga DSWD at lahat po na barangay tanod at siyempre po kasama po natin ang ating pong mga konsehal. At sabi po nga, itong ating pong pagbabalik at ating pong Vice Mayor Toto Trinidad, na kami po ay nagkalaban sa politika, totoo po yon, pero hindi po kami ay wala po kaming masamang pagkakaintindihan o away. Kaya po siya po ay magbabalik upang tulungan po ang ating pong bayan bilang Vice Mayor po, ang ating Vice Mayor Toto Trinidad.
Mayor, ano po ang paghahanda natin sa mga susunod na araw, partikular dahil tayo naapektuhan? Ano ngayon ang paghahanda natin para maiwasan ang mga ganito?
Ang paghahanda natin talagang ito ay noong nakaraang taon tayo tinamaan din ng bagyo. Ulitin ko, si Vice President Duterte din ang ating pong tumulong sa atin. At yung paghahanda po, dyan po ang ating MDRRMO, talagang napaka-active po at lagi po kami nagpupulong lahat po ng mga staff o mga units, ang PNP, Bureau of Fire, at sa lahat po ng mga national agency na handang tumulong po tuwing ganito po ang pagkakataon. Subalit hindi po natin ito kagustuhan at subalit tayo po ay laging handa. Kaya po ito ay atin pong masusolusyonan. At yun po, maraming salamat po sa lahat, lahat ng tumulong, lalo-lalo na po sa inyong pong media. Katunayan, nung kasalukuyang bumabagyo po, ako po ay nagbato sa inyo ng kalagayan ng gaano kalakas po ang ating pong baha dito po. At nagbukas po itong ating dam At umapaw po ang ating ilog, kaya ang laki po ng epekto. Kaya po maraming salamat sa inyong media at nakita po namin sa National TV na napalabas po. Kaya po marami pong mga tumulong dito po sa bayan ng Pagsanjan.
Pwede po malaman namin, Mayor, kung ano pong partido talaga direkta ang kaaniban ng inyong
Sa ngayon po ay wala pa hong final at kami po ay nagpupulong pa ng aming pong samahan kung ano po, sino po ang makakatulong at yun po, ayaw po din naman namin na sa mga nag-uumpugang politika, gusto po namin talaga kung maaari po ay neutral po dahil po lahat po ng magagaling naman po lahat ang mga partido. Subalit kami po ay ninanais namin na neutral. Kaya po ang aming samahan ay mag-uusap pang muli para kung sino po at talaga ang gusto natin makatulong po talaga sa especially po dito po sa bayan ng Pagsanjan, hindi lang po sa ganitong mga pagkakataon, ganoon din po sa ating ikauunlad po ng ating bayan ng Pagsanjan.
Mayor, ilan po ba ang barangay ng Pagsanjan? Ito po ba ay lahat ay apektado?
Ang barangay po dito sa bayan ng Pagsanjan ay 16 o 16. Halos lahat po ay epektado dahil po itong ating bayan ng Pagsanjan, bakit po ay tinawag na Pagsanjan? Meron po itong dalawang river. Ito pong river na ito ay talagang pinagkakakitaan. Subalit, may mga pagkaganitong masamang panahon, umaapaw po ito. Ito po ay pinagsangahan. Subalit, nahirapan po mga Kastila, kaya ginawang Pagsanghan. Dalawang river na nagsama po. Kaya po, kami ay laging handa, pinangangalagaan po itong ilog at dahil po isa sa pinagkakakitaan po ng ating mga bangkero, ito pong ating river na ito.
Mayor, tatanungin ko lang si Vice. Vice Mayor, ano po yung maasahan ng Pagsanjan na pagsanib po ninyo sa Mayor Areza?
Una, sabi nga ni Mayor Areza kanina, bagamat kami nagkaaway sa nagkalaban sa politika, pero hindi naman kami naging magkaaway. Ano? At sa panunungkulan, no, lalo na sa pagtulong sa ating mga kababayan, kailangan no nating magkaisa, ano, wala na hong silipan ng politika, basta bayan ng panalo, dapat ho magkaisa. Ay, yung aasahan ho ng bayan ng Pagsanjan, yung serbisyo natin binigay nung maraming taon sa ating pong panunungkulan, eh, isasama na ho natin sa serbisyong binibigay din po ni Mayor Areza ho ngayon. Ang aming suporta, yung aming lakas at galing ay pagsasama-samahin ho namin para ho sa mas ikauunlad at ikagaganda po ng bayan ng Pagsanjan.
Mayor, yung pong turismo, hindi po ba naapektuhan ngayong nakaraang bagyo?
Actually po, naitigil po yung operation sa kalakasan po ng tubig at inayos po itong ating pong Pagsanjan Falls. So yun po, at siguro mga 2 araw po na hindi po na-stop po na ng ating po mga ito pong boat ride na ito. Kaya po ngayon po, at nakakatuwa, balik na po uli ngayon ang kasiglahan po ng ating mga turista dito po sa bayan ng Pagsanjan.
Maraming salamat, Mayor.
Thank you. Maraming salamat.
Thank you po. Salamat.